Ang lalaking sinasamahan mag-swimming yung aso niya para gumaan yung pakiramdam nito. Siya si John Anger na isang mabuting tao at nag-aalaga sa aso niyang si Shop. Si Shop ay isang nineteen years old senior dog, kaya naman marami na nga rin siyang iniindang sakit. Wala na nga itong paningin dahil sa katarata at nahihirapan na nga rin itong gumalaw dahil nga sa arthritis at problema nga nito sa may balakang niya. Isang rescue dog si Shop at matagal na nga silang magkasama ni John since tuta pa nga lang siya, kaya naman marami na nga silang pinagdaanan ng magkasama and ngayon parehas na nga silang tumatanda. Ang araw, napansin nga ni John na nahihirapan na nga gumalaw si Shop, kaya naman dinala nga niya siya sa doktor at dito na nga siya sinabihan ng veterinaryo na posibleng malapit na nga mawala si Shop. Gustuhin man niyang makapagpahinga na nga si Shop, hindi naman niya to kayang sukuan, kaya naman dito na nga niya dinala si Shop sa isang lawa on July two thousand twelve. Habang buhat-buhat nga ni John si Shop, dito nga sila nagpalutang-lutang lang doon sa may lawa na umaabot nga minsan ng ten minutes hanggang sa isang oras. Paglutang nga lang nila doon sa lawa, kitang-kita mo nga sa itsura ni Shop yung tahimik nga niyang pagpapahinga at pagtulog nga lang. Ayon kay John, nakakatulong daw itong paglutang nga nila doon sa may tubig para mabawasan yung sakit na nararamdaman nga ni Shop sa mga joints niya sa kahit kaunting sandali. Dahil pakiramdam nga ni John na posibleng huling beses na nila itong magkasama, dito nga siya nakisuyo doon sa kaibigan niya na picturean silang dalawa. Pinost nga ito ng kaibigan niya on August one, two thousand twelve at dito na nga ito agad pinag-usapan online. Matapos ngang malaman ng mga tao kung bakit nga ba ito ginagawa ni John kay Shop, maraming nagpadala ng mga letters, support, donations, and mga pera pantulong nga sa panggamot ni Shop. Sa kabuuan, umabot ng mahigit ten thousand dollars yung naipon nga nilang donasyon at ginagamit nga nila ito bilang pambayad sa laser therapy nga ni Shop. Ayon sa mga doktor, makakatulong daw ito para ma-stimulate yung mga old cells nga sa katawan nga ni Shop at para nga mas gumaan yung nararamdaman nga niyang sakit sa katawan. Sobrang laki ng naitulong ng mga donations na ito kay Shop na sobrang ikinatuwa nga ni John kasi nga humaba nga lalo yung buhay ni Shop. Nakatulong nga ito para makapaglakad nga lang ulit ng normal si Shop, kung saan kung dati hirap na hirap si Shop sa bawat hakbang, ngayon, pagkatapos nga nung treatment, nakakapaglakad na siya ulit katulad ng dati. Sa mga sumunod na araw, linggo at buwan, lagi nga dinadala ni John si Shop doon sa may lawa kung saan sila nagsiswimming and at the same time, pinapagamot at inaalagaan nga ni John si Shop, pero unfortunately, kailangan na nga rin talagang magpahinga ni Shop. Isang taon ang makalipas matapos nga silang kunan ng picture, tuluyan na nga nakapagpahinga si Shop sa edad na twenty years old. Ayon pa nga sa isang post ni John matapos ngang mawala ni Shop, "I breathe but I can't catch my breath. Shop passed away yesterday." Dagdag pa nga ni John, sobrang nagpapasalamat daw siya kay Shop dahil kung wala daw siguro si Shop, maaari daw na wala na rin siya matagal na. Kung iisipin mo nga, niligtas niya si Shop and niligtas rin siya ni Shop pabalik. Makalipas ang isa't kalahating taon, mahirap man daw, nag-decide nga si John na mag-ampon nga ulit ng isang aso at ito nga si Bear na aalagaan at mamahalin niya katulad ng pagmamahal nga niya kay Shop.